초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.
Nag-Jollibee kayo ng umaga. Tapos, relax lang sandali. Ngayong hapon, may katagpo ako sa S M. Dating office mate ko dati sa ano, Tunjak Leather Products, si Ate Tess. Nakikita kami sa S M ngayon. Nagkatrabaho pa rin kami ngayon sa Quezon City. Nakikita lang kami ngayon siguro. Kumustahan lang. Nagpahatid ako sa kotse ng kapatid ko. <laughs> Ang lubak. Tatlong gulong lang na kotse ito ha. <laughs> Three wheels, hindi four wheels. <laughs> Ah, dito na pala pasukan? Ito kasing matagal na yung nakapasya ng S M eh. Maliligaw na pala eh. Maliligaw na ako sa S M ah. Sige na. Ay, oo, sige na. Ay. Naligaw din ang tindera dito sa S M. Nasaan na kayo hinahanap ko? Teka lang, hanapin ko muna siya saan siya banda. Sa bungad lang siya sa may ano raw siya eh. Dito sa may... Sa harap lang ng ano, ng food court. Teka. Late na kasi ako ng thirty minutes. Sorry. <laughs> Ayan na siya. Ayan, di niya alam dito na ako. Ay! <laughs> Ayan oh.
Kano ba yun?
Ano lang, ito, ito, to. Ay, ito piece na ba? Magkano ka? Ito mo sa kanya. Ayan si ma'am. Magkano yung one piece lang nito? Pag one piece chicken lang eh. One piece lang.
Waffle yung kasama niya.
Pag waffle lang kasama?
Pag hindi waffle,
Ay, ano, ay, ano to? Kung alin?
two pieces chicken.
Chicken lang yon. Ah, walang pancake. Mini classic pancake. <laughs> Ganon talaga. <laughs> Hindi man tayo kilala eh. <laughs> Ay, dito kami sa Bonchon. <laughs> Sarap naman na ito. Pati price, masarap din. Siya na lang pa nag-order ko. Maghanap ako ng mesang maupuan namin. Oh, baka ang ticket pang maramihan pwede na to. Kamali yung cashier pag punch.
A few moments later.
Kami mag, ano, mag-edit. <laughs> Sa kailan pa tayo magtuturo na kumakain. Ano yung pagkain namin. Sige, ano ba gagawin? Ibukas mo yung ano mo. Ay, kailan mag-upload ka muna ng CapCut na ano? CapCut na Saan pa nag-upload? Ko ba sa Play Store.
Play Store.
O sige, punta ka doon. <laughs> Kala mo marunong ka mag- magturo. Try ko, malay mo marunong ako magturo. Eh nga.
Paano, paano?
Sige.
Ay.
Mag-ano punta ka sa CapCut. O mag, mag oh, sige.
Ay, hindi yun.
<laughs> Ang itim natin dyan sa phone mo. Ito ang puti natin, no? <laughs> Si Ate Tess ng coffee. O coffee lang kami after nung chicken. Mabigat sa tiyan eh. Mag-coffee naman kami ngayon. Tapos lakad-lakad lang. Dito po sa S M, may singer na rin po pala sila rito. Kumakanta si Sir. Mga love song kasi pang ano, entertain sa mga customer dito sa S M. Gawin ko? Talaga? Kailangan kasi nakasalamin. Pag hindi ako nakasalamin.
Konti lang.
Ah, ito lang, konti lang. <laughs>
Tingin mo ng kabila para makita mo lang yung effect.
Ay, ang ganda ng foundation niya. May number to, di ba?
Eh, sa akin, pang pamputi yan.
Wow. Eh, pangput, maputi ka eh. Paano naman sa akin? Pusin natin yan. Mukhang kulang sa mukha ko. <laughs> Malaki na mukha. Kulang yung binigay niyang ano. Oh, may pimples pa. Ano ba yan? Wow. Iba talaga computer lang hawak ko. Kung saan mo sa kamay nagtitinda, oh. <laughs> Ay, ang ganda lang kamay. Ang ganda ng kamay niya. Yung kamay ko mukhang mag magsasaka.
Sige, kunan natin ang kamay mo. Sige. Sige, kunan mo.
Salbahe ka.
Kunan mo.
Kapit gatas.
Sana ba?
Sige.
Ayan oh.
Kunan mo, kunan mo.
Gra ha? <laughs>
Pas.
Ano ito ba? Talaga?
Ba't ayaw? <laughs> Ayaw pumula.
Ano ba ayaw pa muna?
Ba't ayaw pumula? Masakit. Konti lang gano'n, mapula.
Ay, ano pa muna? Grabe ka. Ayan na, pulang-pula na nga eh.
Pula-pula na ba?
<laughs>
Kaya, mag-lipstick ka.
Kompleto. Sige, pagagandahin mo ako. O, ayan oh, pula na ah, oh.
Mag-lipstick ka mapula.
<laughs>
Ah, ano, ba, ah, ba't ang kilay mo? Ano ba yan? Yung kilay mo, hindi ka nagbubunot?
Mom, baka masanay ha. Mamahalin mo lipstick. <laughs> Nag-tutorial na kami rito sa S M. <laughs> Ano pa meron dyan? Dagdagan mo pa. Nag-apapahit lang ako eh.
Saan ba yun?
Kilay na naman daw. Yan.
Saan ba yun?
Beautiful na ba? <laughs> Ah, pulbos naman to.
Ito papa foundation to sir.
Ah! Hala. Labo na nito ah.
Hindi naman to salamin eh. Ano yan eh.
<laughs> Ay, akala ko salamin.
Yung, hindi yan glass.
Ah.
Kaya malabo.
Oo nga eh. Baka naman di na bumagay yung puti nito sa akin. Dahil maitim ako, maputi ka naman. Siyempre ba may skin tone natin, dalawa? Hala. Hindi na kailangan mag-ano ah. Hindi na kailangan mag... Sa S M na lang, pwede na. Ano ba, okay na? Okay na. Kompleto. <laughs> Complete package na, oh.
Ayan, pwede na.
Okay na. Saan tayo next? Ano na, saan tayo? <laughs> Galing naman. <laughs> Sige, sige, sige. Mag-ano kami, mag-tutorial magpaganda. Kompleto, dala-dala na ano, mapaganda. <laughs> Ano na next? Book naman. Naka-video tayo, <laughs> alam mo ba? <laughs> Pictorial na kami sa C R. Oh, yan, sige. Sige na, pictorial na tayo. Ang pala ulit. <laughs> Sige, go. Sa'yo? Isa lang. Ay, hindi, naka-video yan. Yan, inabot na tayo ng oras na ba?
Ha? Doon tayo magpakuha ng picture doon sa
Anong oras na ba? eight thirty na? Oo. Nakalala. Grabe. Inabot na tayo ng ganong oras ka, ano? Makapasyal na. Naku, grabe.
Kwentuhan lang.
<laughs> Kababalaghan. Ayan. Nagpa-make, make upan pa ako, oh. Para tuloy tayo. <laughs> Oh, mga picture pa ulit kami rito. Picture, picture ulit. Teka lang.
Sa ano yan eh? Singapore ba?
Oo.
Ah, Singapore ba yung YouTube?
Hindi, Amerika talaga yan eh. Hanap lang kami rito ng ano, corrector. Spot corrector. Oo, hanap tayo dito.
Black ba ang gusto mo?
Black?
Pamili ka ng
Ay, oo nga pala. Ah, ano muna. Ganyan. Ah, okay.
glam.
Blonde kaya? Mas maganda blonde. Yan, try natin to.
O, diyan ka, diyan ka.
Kung ano.
Kuha na kita.
Sige, sige. Bumili kami ng isang glam dito, ganyan, no? Try natin sa book natin para hindi tayo lagi nagkukulay. Maputi na eh. Tapos naman ngayon, hanap tayo ng spot corrector yata. Ano? Meron? Wala silang ganon?
Um, youthful na balat niya, mas okay to.
Di yung,
Mas konti ang laman.
Radiant. Same, um, thirty milliliters ma'am, parehas lang naman siya.
thirty milliliters lang siya. Tinan mo nga.
yung corrector bang, yung mawawala talaga siya, hindi yung malili, hindi.
Opo ma'am, malelesen eto ma'am. Hindi naman, opo.
Lessen lang.
Kasi ma'am, kung continuous po yung gamit mo, yun.
Ayun, diyan ka, continue.
Na, <laughs> sinasarahan na kami ng mga establishment, oh. <laughs> four o'clock pa kami dito. Anong oras na? nine fifteen?
Bigay, yung video, send pa rin sa akin.
Gra- <laughs> Oo. <laughs> Ito talaga. Oh, sarado na. Wala na yun. Ang mga sa itim na yung mga lona. Nakalona na, oh, di ba? Ayan, oh, maitim lona na yung mga... Oh, ito rin, oh, nagasara na rin, oh. Ganun lang kasimple ang aming, ano, meet up. Masaya naman, kahit ganun lang, kwentuhan. Sa tagal natin, Miss Ibiro, ayan, oh. Oh, nagasara na rin, oh. <laughs> Nagasara na nga lahat kami ng bukas.
Kasi nilalak nila sa loob eh. Kahit may susi ka.
Grabe. Madilim na pala. Pumasok tayo ng maliwanag, umuwi tayo ng madilim. Dahil pa rin ng tao, grabe.
Saan ba dito?
Parang dumami. Diyan lang. Diyan, oh.
Tayo.
Diyan, diyan, diyan. Tabi tayo dyan. Tara, hindi naman tayo sagasaan. Ginabi na talaga tayo sa ating trabaho nito.
Asan yung McDonald's? Di ba doon ako sa doon ang ano, sakayan ko?
Yan, mag-bye-bye tayo ngayon dito. Ang Saan patungo tong L R T na to pag nayari na to? Yan. Saan napunta to?
San Jose del Monte. Di ba?
San Jose del Monte? Hindi ah. Mukhang Pangasinan yata to eh.
Pakalayo naman.
Saan?
Wala. Naabutan tayo ng sarado, ano, ano, wala na.
Eh, hatid ko lang to si... Hatid ko lang ko si Beshi. Sa Toda. Eh ako kayang-kaya ko naman mag-isa yun eh. No? Walang naiwang tricycle kasi labasan ng S M, no? Walang naiwang tricycle. Oh, may mga ano yan. May mga Toda yan.
Ayaw na sumakay ah.
Tara. Ano, mag-jeep ka na lang?
Ito, ito, ito.
Ayan, ayan, ayan. Hintayin natin. O, ano?
Ah, sige, bye-bye.
Sige, ingat ha. O, di, dito ako sa Marilao ako. <laughs> Lambakin ako. Hatid ko lang siya. Sige, bye-bye. Mag-isa na ako naglalakad. Patawid ako eh. Papunta ako sa Toda ng papuntang Lambakin. <laughs> Hinatid ko lang siya. Masanay naman tayo sa ano, ginagabi. Tatawid tayo. Man, mukhang wala yatang na ano. Tatawid tayo, tatawid tayo, tatawid tayo. Thank you, thank you, thank you sa pagtawid. Ayan, saan tayo banda? Saan na ba yung Toda? Hmm, naliligaw pa yata tayo rito. Sa S M Marilao. Ginabi na nga tayo. I want you, having you near me. Hala. Wala na pala rito ang tawiran. Wala na nga dito ang tawiran. Nasa kabila na. Ayan, butas na pala dyan. Oh. Ay, sus, butas na pala rito. Babalik ako sa pinanggalingan nito. Okay, balik tayo. Ay, anday pa namang jeep. Naligaw na talaga ako. Miss me. Ang tagal kong ninapunta kasi ng S M na. Oops. Ay, ito na. Dito banda. Okay. Tatawid tayo, tatawid tayo, tatawid habang wala pang jeep. Hanap tayo ng Toda. Wala na pala. Ayun doon banda. Sarado na. Ginagawa na poste na.
A few moments later.
Nakarating na ako ng bahay. Naghilamos lang ako. Tapos matulog na din ako. Gabing-gabi na. Nakakapagod. Bye-bye muna.
초콜릿은 달콤해 달콤해 달콤해. 오렌지는 상큼해 상큼해 상큼해.